Malamang na pamilyar ka sa klasikong sosyo-sexual na hierarchy ng lalaki. Ito ay karaniwang itinuturing na isang piramide. Sa itaas ay ang mga alpha, ang mga sobrang kumpiyansa, masigasig, at mapamilit na mga lalaki na hindi kapani-paniwalang sosyal at umuunlad sa atensyon. Ang mga beta ay ang mabubuting lalaki na mas sensitibo at hindi gaanong agresibo. At nariyan ang mga delta, ang karaniwang mga lalaki na nagpapanatili ng maayos na pagtakbo ng lipunan. Sumunod ay ang mga gamma na hindi gaanong matagumpay sa mga babae at hindi gaanong nagustuhan ng ibang mga lalaki. At sa ilalim ng pyramid ay ang mga omega, ang mga taong masayahin ngunit hindi naghahangad. Ngayon, may isa pang uri ng lalaki, ang lalaking sigma, na hindi nababagay sa alinman sa mga tradisyonal na archetype ng lalaki. At ang mga lalaking ito ay itinuturing na pinakabihirang uri. Narito kung paano malalaman kung isa ka sa kanila. Numero 1, komportable ka mag-isa. Ang lalaking sigma ay likas na nag-iisang lobo na higit na masaya sa kanyang pag-iisa at hindi nangangailangan ng ibang tao para makaramdam ng kumpleto. Kung kabilang ka sa grupong ito ng mga lalaki, hindi mo na kailangan pang makasama ang ibang tao para maging masaya o matagumpay dahil wala kang problemang mag-isa at gumawa ng mga bagay ng mag-isa. Sa katunayan, mas gusto mo ito sa ganoong paraan upang mapag-isipan mo ang mga bagay-bagay at magamit ang malalim na katahimikan sa iyong headspace. Siyempre, alam mo na ang mga kaibigan ay mahalaga, ngunit hindi nila tinutukoy ang iyong pagkakakilanlan o pagpapahalaga sa sarili. Maliit ang iyong social circle dahil napakapili mo kung sino ang papasok dito. Numero 2, ikaw ay tahimik at nagmumuni-muni. Ang mga lalaking sigma ay karaniwang tahimik at mapagmuni-muni na nangangahulugang gusto mong obserbahan ang iyong paligid bago magpasya kung ano ang susunod na gagawin. Hindi ka naman mahiya, ngunit malamang na ikaw ay higit na tagapakinig kaysa isang nagsasalita. At dahil sa pangkalahatang reserbang ito, ang iyong mga kasanayan sa lipunan ay maaaring medyo kinakalawang, lalo na kapag nakaharap ang mga taong gustong makipag-chat palagi. Talagang hindi ka isa na magsuot ng iyong puso sa iyong manggas. Sa halip, itago mo ito ng ligtas sa loob kung saan hindi ito makikita ng iba.
Ang mga taong sumusubok na lumapit sa iyo ng hindi iniimbitahan ay maaaring matugunan ang kanilang mga sarili ng malamig na reserba o kahit na puot habang sinusubukan nilang makapasok sa panloob na sanctum ng iyong isip. Number 3, you're driven by your own internal compass. Kung ikaw ay isang sigma na lalaki, wala kang pakialam sa kung ano ang iniisip ng ibang tao. Hindi sa aktibong binabalewala mo ang mga ito, ngunit sa halip ang iyong mga aksyon at halaga ay hinihimok ng iyong sariling panloob na kompas at hindi mga panlabas na puwersa tulad ng peer pressure. Ikaw ang Panginoon ng iyong sariling kapalaran. Oo naman, maaari kang magkaroon ng mga huwaran o tagapagturo, ngunit napagtanto mo na walang sinuman ang perpekto at ang kanilang paraan ay hindi palaging ang pinakamahusay na paraan para sa iyo. At ang saloobing ito ay nagpapadama sa iyo ng tiwala sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan. Numero 4, ikaw ay independent at self-reliant. Bilang isang lalaki na Sigma, ikaw ay napaka-independyente at nakakapagsarili. Maaari mong pangalagaan ang iyong sarili ng walang tulong ng iba. Gamit ang kakayahan para sa introspection, objectivity at perception, ginagamit mo ang iyong internal resources para harapin ang mga hamon ng pang-araw-araw na buhay. Hindi mo lang kailangan ng ibang tao na sabihin sa iyo na mayroon kang halaga bilang isang tao at tiyak na hindi mo kailangan ng pag-aproba mula sa iba o humingi ng pagpapatunay mula sa mga mapagkukunan sa labas upang maging maganda ang pakiramdam tungkol sa iyong sarili o sa iyong mga pagpipilian. Numero 5, madalas kang makita bilang mahiwaga. At enigmatic sigma na mga lalaki ay may aura tungkol sa kanila na hindi taglay ng karaniwang tao. At kung isa kang sigma, madalas kang nakikita ng iba bilang misteryoso o misteryoso. Hindi naman sa hindi mo pinapahalata kung sino ka. Kaya lang, marami pang bagay sa iyo kaysa sa nakikita ng mata. Madalas, magkomento ang mga tao na may kakaiba tungkol sa iyo, na para bang nararamdaman nila ang iyong likas na pagiging komplikado at individualidad kahit na mula sa malayo. Baka mapagkamalan ka pa ng iba na malayo ka at hiwalay. Ito ay dahil natatangi ka, kapwa sa iyong panlasa at kung paano mo nakikita ang mundo. Sa halip na bulag na sumunod sa mga uso at uso, pipiliin mong magmartsa sa beat ng sarili mong drum. Numero 6, ikaw ay nababaluktot at madaling makibagay upang magbago. Bagamat mahirap malaman kung ano ang hinaharap, bilang isang sigma na lalaki, tinatanggap mo ang pagbabago at pinili mong umangkop sa anumang darating sa iyo.
Mayroon kang isang napaka-flexible na diskarte sa buhay sa pangkalahatan. Sa halip na hayaan ang pagbabago na pigilan ka sa paggawa ng gusto mo, handa kang maging malikhain sa mga solusyon at madaling umangkop sa mga bagong sitwasyon. Hindi mo hinahayaan ang kasalukuyang mga pangyayari na magdikta kung paano ang iyong buhay ay nagbubukas. Numero 7, maaari kang mamuno ng walang autoridad. Marahil, ang isa sa mga pinakamatukoy na katangian ng mga lalaki ng Sigma ay maaari silang mamuno ng walang kapangyarihan. Boss ka man o subordinate, palagi kang iginagalang at hinahangaan. At iyon ay dahil ang iyong pamumuno ay ipinahayag sa pamamagitan ng halimbawa sa halip na utos. Maaari kang maging bahagi ng isang grupo habang nagpapatakbo din ng hiwalay dito. Hindi ka natatakot na gawin ang iyong sariling bagay at sabihin ang iyong isip dahil wala kang pagnanais na pasayahin o patahimikin ang iba para sa pagtanggap. Number 8, you are morally gray. Sigma na lalaki ay madalas na gumala sa labas ng sibilisasyon at mga panuntunan nito. Kaya, hindi sila palaging nababagay sa good-bad binary na tinatanggap ng karamihan ng mga tao ng walang pag-aalinlangan. Nangangahulugan ito na madalas kang mag-isip kung ang ilang pinaghihinalaang panuntunan ay talagang sulit na sundin at hindi ka umiiwas sa pagyuko o kahit na paglabag sa panuntunang iyon. Dahil hindi ka nag-aalala tungkol sa pag-angkop, mas malamang na mahulog ka sa bitag ng groupthink kung saan ang mga opinyon ay nakabatay sa kung ano ang iniisip ng iba kaysa sa kung ano talaga ang iyong pinaniniwalaan. Sa katunayan, hindi ka natatakot na kwestiyonin ang mga kaugalian ng lipunan at itulak ang mga alituntunin na nagsisilbing pigilan ang iba ng walang magandang dahilan. Sa totoo lang, kinukwestiyon mo ang mga itinatag na paniniwala at tumanggi kang magbakel sa ilalim ng panggigipit mula sa mga panlabas na mapagkukunan tulad ng mga autoridad. Maaaring hindi ka palaging tama, ngunit hindi bababa sa iniisip mo ang iyong sarili. Ang mga lalaki ng Sigma ay bihira, natatangi at balanse. Sa madaling salita, ang Sigma na lalaki ay nasa kanyang sariling antas at ang kombinasyon ng kanilang mga partikular na katangian ay tiyak na ginagawa silang pinaka nakakaintriga na uri ng mga lalaki.
Kung nakilala mo ang mga katangiang ito sa iyong sarili, malaki ang posibilidad na ikaw ay isang Sigma na lalaki. Iyon ay sinabi, mahalagang tandaan na ang sociosexual hierarchy ay isang ideological construct lamang. Idinisenyo ito upang tulungan ang isang tao na mas maunawaan ang kanilang sarili, ang kanilang papel sa mga hierarchy ng dominasyon at ang kanilang mga pakikipag-ugnayan sa iba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, bigyan ito ng thumbs up at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan para patuloy naming gawin ang mga ito. Kunin ang librong The Way to a Sigma Wolf kung gusto mong matuto pa lalo sa archetype na ito. Hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga lalaking handang tahakin ang sariling daan. Kung isa ka sa kanila, i-download ang ebook sa description or type the word sa comment section "Sigma" ngayon para isend ko sa iyo ang ebook. Become the Sigma Wolf. Walk your own path. Para sa higit pang mga video tulad nito, pindutin ang subscribe button at tandaan na i-click ang notification bell. Gayun din, siguraduhin tingnan din ang aming iba pang mga video. Salamat sa panonood.